Alam niyo bang limang araw na lang bago ang Pasko? Oh my gosh, I know, right? Kaya naman maghahari sa sarap ang ating kitchen hirit recipe. Ito, isa sa mga favorites ko talaga, ang chicken ala king. Ituturo sa atin yan ni Chef J C Bolisay. Good morning, Chef!
Hello, good morning.
Wow, chicken ala king. O, umpisa na po natin to.
Mm. So, nag-melt na tayo ng butter kanina, tapos nagisa na tayo ng sibuyas, bell pepper, tsaka carrots.
Mm-mm. Oh, ang lakas mga chicken ala king ng bell pepper eh, no?
Mm-mm. <laughs> Ganun talaga. Yun talaga yung main ingredient niya pa, yung bell pepper.
Oo. That makes it different. Ito ba eh, ano, masyadong sosyal o simple lang naman ba gawin?
Hindi naman po, affordable naman siya.
Okay.
Mm-mm.
Yan. So, pag naluto-luto na yung gulay na yan, so inuuna pala ang gulay.
Isusunod na natin yung chicken.
Alright. Technically ba, talagang hiwalay yung pagluto ng manok o ngayon lang para mas mabilis siya?
Actually, na pre-boil na natin yung chicken natin. So, okay lang na kahit huli na siya.
Oo. Oo. But if you were doing it sa bahay mo, pini-
Ah, pwede natin siyang i-stir fry muna.
stir fry muna. Mauuna yung manok kesa sa gulay.
Oo.
Ah, okay, okay. Got it. Alam niyo naman, syempre sa T V at lalo sa Unang Hirit, kailangan mabilisan, di ba? Para marami kami maihatid sa inyo mga bali-balita.
Opo.
Yan. So, halo-halo.
So, pwede na natin ilagay yung ating white wine.
Oh! O yung mga tira-tira niyo doon sa mga party-party ninyo, yung mga nasa dulo ng ano, bote, save nyo pala. Merong silbi yung ating white wine sa chicken ala king.
Mm-mm.
Ano naman makuha natin mga ano dito, sustansya, Chef J C?
Ah, meron tayong chicken breast, so may protein tayo.
Nice.
Tapos may milk din, protein pa rin. Sa vegetables naman, meron tayong bell pepper, vitamin C.
Oho, oo nga.
So, ayan, nag-evaporate na siya.
Perfect. Good meal. Oho.
So, pwede na natin ilagay sa chicken stock.
Chicken stock. Yun, pampalasa.
Mm-mm.
Minsan ang chicken ala king sinaserve to, tinapay ang kasama eh, no?
Um, pwede siya sa rice, pwede siya sa tinapay.
Oo. Yun, oh. Ang maganda sa kanya, ang konti lang ng ingredients niya actually eh. Gulay-gulay, tapos yung manok, that's it. Tapos ito namang mushroom, parang soup na to, canned ito eh, no?
Cream of mushroom.
Cream of mushroom.
So, pakulo lang ng konti.
Yan. Okay.
Then, pwede nang ilagay si milk.
Si milk muna. Ito ba, ano, hindi na kailangan lagyan ng pampalapot? Mag-isa na siyang lalapot?
Kasi may cream naman tayo, so okay lang.
Ah, uh, oo nga pala, makapal itong cream of mushroom.
Mm-mm. Makapal na siya. So, kung walang cream, pwede ang flour.
Oho.
Gumawa ng roux, which is the mixture of butter and flour.
Oh, okay.
Nice.
Ayan. Then, pwede na natin ilagay si...
Cream of mushroom.
Oo.
Ay, madali lang pala. So ito, mahabol pa natin ito mga nanay kung hindi pa kumpleto ang inyong menu para sa uh, Christmas season o sa inyong Noche Buena. Pwede nyong isama itong chicken ala king na to para naman super special talaga ang paghanda ninyo ngayong Pasko. And then that's it. You season it.
Yun na lang.
Ayan.
Konting boil lang din. Isi-season na natin siya ng salt and pepper.
Ayun naman, tapos na tapos na agad.
Mm.
Thank you so much, Chef J C Bolisa.
Thank you.
At syempre, meron na nagawa si Chef J C dito. Nauna na para matikman ng ating U H Barkada. Dahil magbabalita na isa. Push mo na yan, Pars. <laughs> Ayan, tigisa sila ni Lynn. So, gusto subukan ng chicken ala king, popost po namin ang recipe mamaya sa Facebook page ng Unang Hirit.